Yung uh, nakabantay dito sa Manila.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Kapulong naman ng Pangulo sa sidelines ng summit sa Australia, ang lider ng Cambodia at New Zealand. Live mula sa Melbourne, may unang balita si Ian Cruz. Ian!
Susan, Maris, Igan, mag-aalas nuwebe na nga ng uh, umaga dito sa Melbourne, Australia, at narito sa ating likuran ang napakalaki na Melbourne Convention and Exhibition Center kung saan nga gaganapin yung uh, ASEAN-Australia Special Summit na pag-commemorate sa limampung uh, taong anibersaryo ng kanilang uh, partnership. At uh, inaasahan nga na napakaraming uh, mga gagawin ngayong araw ng uh, Pangulo na kagabi pa narito sa Melbourne kasama ni First Lady Liza Araneta Marcos. Umalis ng Pilipinas sina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos pa Melbourne, Australia para sa ikalimampung anibersaryo ng ASEAN-Australia Special Summit. Sa kanyang departure speech, kinilala ni Marcos ang suporta ng Australia sa nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at twenty sixteen Arbitral Award sa South China Sea na pumapabor sa Pilipinas at kumokontra sa pag-angkin dito ng China.
The summit will be an opportunity for the Philippines to thank Australia, ASEAN's oldest dialogue partner, for its unwavering support for the rule of law, for the nineteen eighty-two UNCLOS and the two thousand sixteen Arbitral Award, through timely statements of support as well as through capacity building and academic initiatives to mainstream appreciation of international law.
Inaasahang matatalakay sa plenary session ng summit ang kooperasyon at pagpapalawig ng ugnayan ng Australia at mga bansa sa Southeast Asia. Ito rin ang unang pagsasama-sama ng ASEAN leaders ngayong taon na pagkakataon para muling mailahad ang posisyon ng Pilipinas lalo na sa regional at international issues. Sa Leaders Retreat, inaasahang tatalakayin ng ASEAN leaders ang iba't ibang isyong hinaharap ng Southeast Asia at buong mundo. May bilateral meeting din ng Pangulo sa mga lider ng Cambodia at New Zealand. Inaasahang makikipagkita rin ng Pangulo sa Filipino community dito sa Australia. Dadalo rin ng Pangulo sa launch ng mas pinalawak na Victoria International Container Terminal. Subsidiary ito ng I C T S I o International Container Terminal Services Incorporated ng isang Filipino tycoon. Habang wala ang Pangulo, si Vice President Sara Duterte ang tatayong caretaker ng gobyerno.
A firm example of our bayanihan is our Brigada Eskwela.
Igan, Maris, Susan, na dahil nga unang araw ngayon ng summit, inaasahang napakaraming mga gagawin ngayon ng Pangulo mula sa mga dadaluhang forum, bilateral meetings at uh, syempre inaasahan nga yung pakikipagkita niya sa Filipino community dito. Balik sa inyo.
Ian, may mga kasunduan bang masasaksihan ng Pangulo sa sidelines na yan ng ASEAN-Australia Special Summit?
Yes, Igan, na uh, ang mahalaga no sa kanyang uh, gagawin ngayong araw ay yung uh, bilateral meeting ano doon sa leader ng Cambodia, kung saan, Igan, ang isa sa mga tatalakayin nila ay yung aspeto ng agrikultura. At alam natin ano, yung mga kapitbahay nating mga bansa gaya ng Thailand, ng Vietnam at iba pa, meron na tayong mga kasunduan sa kanila sa pag-aangkat halimbawa ng bigas. So malalaman natin ano, Igan, kung uh, ano ba yung magiging resulta ng uh, kanilang pakikipag-usap mamayang uh, hapon. Igan.
Maraming salamat, Ian Cruz, nagbabalita live mula sa Melbourne, Australia. Ingat!
Pinababantayang mabuti ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos sa N C R Police Office ang Makati Park and Garden sa gitna ng pag-aagawan dito ng mga L G U ng Taguig at Makati.
There is now one platoon naka-assign sa area to maintain peace and order. Kakausapin ko na lang dalawang alkalde, no, para alamin ko rin kung ano talaga nangyayari sa kanila.
Kahapon, pansamantalang ipinasara ng lokal na pamahalaan ng Taguig ang parke dahil wala umano itong permit. Umalma ang Makati City L G U at tinawag na bully ang L G U ng Taguig dahil sa pag-angkin daw sa property na hindi kanila. Malinaw rin daw ang intensyon ng Taguig na manakot sa pagpapadala nito ng isandaang pulis. Hindi raw aatras ang Makati L G U.
Lumubog ang isang pampasaherong bangka sa dagat na sakop ng Zamboanga City. Patungo sana sa Lanawan Island sa Tabuan, Lasa, Basilan, ang bangka na mangyari ang insidente. Apatnapu't tatlong pasahero ang nailigtas. Patuloy na hinahanap ang anim na buwang gulang na sanggol na nabitawan ng kanyang nanay. Ayon sa mga otoridad, posibleng overloading ang dahilan ng paglubog ng bangka. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News sa kunan ng pahayag ang pamunuan ng pampasaherong bangka. Matindi na ang epekto sa mga magsasaka ng mga natutuyong sakahan sa Bulalacao, Oriental Mindoro na isinailalim na sa state of calamity dahil sa El Nino. Kaugnay, makausap po natin ang Municipal Agriculturist ng bayan na si Romel de Guzman. Magandang umaga, Mister de Guzman.
Yes, sir. Magandang umaga, Igan.
Kamusta lang po namin sa lugar, lugar ninyo? Gaano na po kalala itong epekto ng El Nino?
Ah, sir, matindi na po ang epekto ng El Nino dito sa bayan ng Bulalacao, Oriental Mindoro.
Mm-hmm.
At gaano po kalawak?
Ah, ah, just, just to give you a bird's eye view, meron po kami kasalukuyan na tanim na sibuyas na nine hundred fifty hectares sa Bulalacao.
Gaano po kalawak yung natutuyong sakahan? Apo. Wow.
three hundred twenty-five of that is already affected by El Niño, meaning one-third of that ay apektado na po
Pero meron pa rin po maaani?
dahil sa kakulangan ng tubig.
Meron pa rin po maaani?
Ah, meron naman po sir maaani, kaso lang po ay, ah, hindi maganda yung maaani mo kasi nga, ah, water consuming yung crop yung, ah, sibuyas. So kapag hindi mo na i-provide yung sapat na tubig para sa kanya, ang mangyayari Sir Igan, hindi bibilog yung laman niya. Yung tinatawag namin ng mga farmers dito na mag-i-stick ba siya? Parang tuwid lang siya, parang stick. Kasi nga, kulang siya sa tubig na na-absorb para bumilog.
Oo, oo. Mm-hmm.
So dahil doon, low quality siya, mababa ang presyo niya.
Okay. Ito ba'y naiparating niyo na agad sa mga kinauukulan at anong tulong po ang inaasahan ng ating mga magsasaka?
Ah, yes sir. Ah, last Tuesday, February twenty-seven, dumating po dito yung dalawang matataas na opisyal ng Department of Agriculture, si Usec Jerome Oliveros at saka si Asec Arnel de Mesa. So nakipagpulong po sila doon sa mga grupo ng mga farmer leaders namin dito at, eh, inilatag nila isa-isa yung mga interventions na gagawin nila.
Mm-hmm.
Ah, kasi po dito, yung Bulalacao po ay composed of fifteen barangays, one island barangay, and fourteen main barangays.
Mm-hmm.
Doon sa fourteen barangays na yon, three is yung, uh, tinatawag namin na agricultural producing barangays, yung Nasucob, Cambunang, at Barangay Mauhaw.
Mm-hmm.
So para doon so, para sa Barangay Nasucob po, uh, magbib-, actually na-grant na po, uh, isang unit po ng solar power, uh, irrigation facilities worth seven million. And for, uh, Barangay Cambunang, another solar powered irrigation facilities worth eleven million.
Mm-hmm.
And for Barangay Mauhaw, another solar powered irrigation facilities worth eleven million. On top of that, magbibigay pa rin sila ng thirty million worth of project para sa concreting ng Farm to Market Road. And then, yung mga farmers namin, makaka-avail po sila ng Sure Aid Loan coming from Agricultural Credit and Poli-, Policy Council worth twenty-five thousand pesos each without any interest.
Okay. Pero doon sa nabanggit niyo po, Mister De Guzman, na naapektuhang ekta-ektaryang taniman ng sibuyas, mga magkano na po inabot ang pagkalugi doon?
Uh, based on our estimate, Igan, ay nasa sixty million na. Kasi ang total cost of production for a one hectare of onion is two hundred thousand average.
Mm-hmm.
So you multiply that to, to three hundred twenty-five hectares, so you get that value.
Mm-hmm. Ah,
Sa, sa palay naman po, sa palay naman po, at total, total loss po yung palay, five hundred thirty-nine hectares affecting five hundred forty-five farmers.
oo.
Wala po talaga na ani, as in talagang tuyo na tuyo.
Mm-hmm.
Ah, so ang ginawa ng mga may-ari, pinakain na lang nila sa kalabaw yung, yung natutuyo nila palay para somehow mapakinabangan ng mga hayop.
Mm-hmm. Mga, magkano naman ang pagtaya niyong lugi doon?
Ah, the average cost for the one hectare rice production is around fifty thousand. So fifty thousand times five hundred thirty-nine, that's something like twenty-seven million.
Mm-hmm. Yung, yung pinangako ho bang tulong ng D A, sapat ho ba? O kulang pa? Ano ho reaksyon ng mga magsasaka?
Ah, that is something to be thankful. Ah, ma-, malaking bagay na yon.
Okay. Mm-hmm.
Yung N I A, magpapadala na sila dito ng backhoe yung N I A para tumulong sa paghukay sa ilog at, ah, magpapahiram din sila ng mga, ah, water pump para masalba yung natitirang taniman ng sibuyas.
Opo. Sa panig naman po ng mga pangingisda, naapektuhan na rin po ba ng El Niño, Mister De Guzman?
Ah, so far, Sir Igan, ah, wala naman po kami nakikitang senyales na sila naapektuhan at masagana naman po yung panghuhuli ng mga mangingisda namin dito.
Mm-hmm. Ay, maraming salamat po sa impormasyon na yan, Ginoong Romel de Guzman, Municipal Agriculturist ng Bulalacao, Oriental, Mindoro. Ingat po kayo dyan.
Good morning.
Kasabay ng selebrasyon ng Women's Month, inilunsad ng isang grupo ang isang campaign kontra cervical cancer sa Quezon City. Yan ang Cervical Cancer Elimination in the Workplace Project ng grupong Workers for a Health Empowerment Network o W E N. Ayon sa grupo, labing isang Pinay ang namamatay kada araw dahil sa cervical cancer, kaya layo ng kampanya na maghatid ng awareness tungkol sa nasabing sakit. May libreng H P V test din sa event na hatid ng Department of Health, Quezon City Health Department at Department of Labor and Employment.
Handa na para sa pagdagsa ng mga deboto at turista ang isang atraksyon sa Iguig, Cagayan. Yan ang Iguig Calvary Hills. May lawak yang labing isang ektarya kung saan makikita ang Stations of the Cross. Matatanaw rin mula riyan ang magandang view ng Ilog, Cagayan. Hiling ng pamunuan ng simbahan ng Iguig sa mga darayo, gawin sanang makabuluhan ang pagbisita roon sa Semana Santa.
Showbiz Chika tayo ngayong Monday morning. Mamayang hapon na magsisimulang ipalabas ang G M A Afternoon Prime Series na Lilet Matias, Attorney at Law. Bibida riyan ang Onanay star na si Jo Berry, kasama sina Rita Avila, Lloyd Samartino, Joaquin Domagoso, Analyn Barro, Sheryl Cruz at marami pang iba.
Ang kwento ay iikot sa abogadong si Lilet Matias at sa pagtulong niya sa mga naaapi. Mapapanood yan tuwing three twenty p m sa G M A Afternoon Prime. Ay, kasama dyan si Baba.
Yes! Congrats, guys!
Congratulations!
Tumaas sa panibagong record high ang utang ng gobyerno ng Pilipinas nitong Enero. Ayon sa Bureau of Treasury, umakyat na sa fourteen point seven nine trillion pesos yan. Tumaas ng one hundred forty-four point two five billion pesos ang domestic debt ng gobyerno habang twenty-nine point six six billion naman ang itinaas ng external debt o utang panlabas.
Kung nagpaplano kayo mang mag-ulam ng isda, heto ang presyo ng ilang klase niya sa mga palengke base sa price monitoring ng Department of Agriculture. one hundred forty pesos hanggang two hundred fifty pesos ang kada kilo ng bangus, one hundred ten pesos hanggang one hundred sixty-one pesos naman ang kada kilo ng tilapia. Ang iba pang isda gaya ng lokal na galunggong ay nasa two hundred twenty pesos hanggang two hundred eighty pesos kada kilo. Ang imported galunggong naman ay one hundred eighty pesos hanggang two hundred sixty pesos kada kilo. Sa ganyang price range din kaya naglalaro ang presyo ng isda sa Mega Q-Mart sa Quezon City? Alamin sa Unang Balita Live ni James Agustin. James!
Susan, good morning. Hindi tulad ng mga nakaraang linggo na puro frozen na galunggong at tamban yung mabibili rito ng mga kapuso natin sa Mega Q-Mart sa Quezon City. Ngayon po, may mga sariwang galunggong at tamban na rito. Tapos na rin kasi yung close fishing season para dyan. Kahapon lang nagkaroon ng supply ng sariwang tamban at galunggong sa pwestong ito sa Mega Q-Mart sa Quezon City. one hundred eighty pesos per kilo ang tamban, habang two hundred twenty pesos per kilo ang galunggong. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of B F A R, tapos na ang close fishing season, kaya mas dumami na ang supply ng isda.
Yung galunggong pati tamban medyo ano, may nagkakaroon na rin ng ano, ng supply kaysa nung nakaraan puro frozen.
Kamusta naman ho presyo?
Ah, medyo mataas pa rin.
Bakit ho sir ganon?
Ah, siguro ah, konti pa lang yung supply na ano, na parating. Pero pag dumami-dami na yan, siguro bababa pa rin yan.
Ang iba pang isda tulad ng tulingan mabibili sa one hundred eighty pesos per kilo. May alumahan na two hundred forty pesos per kilo. Ang tilapia ay one hundred thirty pesos per kilo, habang ang bangus ay one hundred ninety pesos per kilo. Bahagyang mataas pa rin ang presyo ng isda, kaya budget na muna ang mga mamimili.
Kulang ang pera pag bumili ka ng marami.
Kailangan budget lang. Yung kasya lang sa amin, yung sakto lang.
Kung hindi talaga kayang bumili ng isang kilo, kahit para makakain ka, bili kang one-fourth, bili kang kalahati, ganyan. Kasi sa akin naman, ah, basta marunong ka lang mag-budget, kahit mahal, makakakain ka.
Inaasahan na ng mga nagtitinda ang mataas na demand ng isda sa papalapit na Holy Week. Hindi pa naman nila masabi kung tataas ang presyo nito.
Pag ganyang Holy Week, ah, konti lang ang supply, mas tataas siya. Pero pag marami supply, mababa siya.
Samantala, Susan, may mabibili rin dito ng mga mas maliliit na galunggong na ayon sa mga nagtitinda, ito yung sariwa din at ito yung bumaba yung presyo. Yan ang unang balita mula rito sa Mega Q-Mart sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Basura kapalit ng isda. Yan po ang Plastic to Fish program na inilunsad ng Barangay Santo Niño sa Quezon City. Ang kada kilo ng anumang produktong plastic pwedeng ipagpalit sa mga isda tulad ng pampano, salmon, galunggong at fish fillet. Ang mga naiipong basura ibinebenta sa mga junk shop at sa Trash to Cash program ng Quezon City L G U. Gagawin din daw yan ng Quezon City L G U sa iba pang barangay. Layo ng programa na mabawasan ang mga basura na posibleng bumara sa mga kanal at magdulot ng baha. Nakisaya sa Iloilo Guimaras Paraw Regatta Festival twenty twenty-four ang N C A A member school na Colegio de San Juan de Letran. Kabilang sa apat na contenders ng Paraw Regatta Women's Beach Volleyball Tournament, ang N C A A reigning back-to-back champ na Letran Lady Knights. Isa sa mga naglaro ang tubong Iloilo City na si Lara May Silva. Masaya at proud siyang pinanood ng kanyang lola. Thankful ang organizer ng tournament sa Letran Lady Knights na nakatulong daw para ma-level up ang kompetisyon. Sa huli, tinanghal na second runner-up ang grupo.
Muling nagbabala ang Department of Labor and Employment sa publiko kaugnay sa mga pekeng post na kumakalat sa social media. Ayon sa DOLE, scam at hindi otorisado ang mga post tungkol sa umano'y hiring para sa kanilang tulong panghanap buhay sa Disadvantaged Displaced Workers o TUPAD program. Hindi rin daw totoo na eight hundred pesos kada araw ang sahod ng TUPAD beneficiaries. Ang highest minimum wage sa bansa na sa N C R ay six hundred ten pesos kada araw. Anumang kahina-hinalang post o aktibidad kaugnay sa TUPAD program ay dapat daw i-report sa DOLE.
Eto na nga, tila hindi ba get over si Sparkle artist David Licauco sa Sydney leg ng The Eras Tour ni Taylor Swift. Sa kanyang Instagram account, shinare ng pambansang ginoo ang highlights ng kanyang experience. Makikita siya nag-e-enjoy sa performance ni Tay-Tay sa Accor Stadium last February.
May caption pa yan na Certified Swiftie. Dati nang sinabi ni David na fan siya ni Taylor mula pagkabata. Sa katunayan, present daw siya sa Red Tour in Manila ng multi-awarded pop star noong twenty fourteen.
Oh! Ay, fan nga.
Oo.
Nakadalawang Taylor Swift na siya, in fairness.
Oo nga. <laughs>
Samantala sa dog lovers dyan, nasubok na rin ba ng inyong fur babies ang inyong pasensya? Tila yan kasi ang nangyari kay Kuya Kim Atienza.
Uh-oh.
<laughs> Oh.
Bad dog. Don't do that, Lolo Joe.
Ay!
Gutom! Sa kanyang TikTok video, pinakita ni Kuya Kim na nasira ang kanyang passport matapos ngat-ngatin daw ng alaga niyang si Lolo Joe. At habang pinapagalitan pa, inaabot pa rin ni Lolo Joe ang passport at kumakagat pa ulit.
Ah! Ayaw magpaawat, ha? Kaya naman sa caption ni Kuya Kim, patience, patience, patience. Sabi naman ng isang nag-comment, ikaw ang pagagalitan ko, Kuya Kim, kasi hindi mo nilagay sa tamang lagayan.
Oo.
Nga naman, paano nahanap ni Lolo Joe yan?
<laughs> May binuksan ba yung cabinet?
Naku, yung visa, mukhang nandun pa yung visa.
Oh my. Butay mukhang luma na, may ano na eh. Meron ng punch na.
May punch na. <laughs>
Nako, Lolo Joe. Samantala po mga kapuso, nagluluksa ang ilang kapuso stars at celebrities sa pagpanaw ng multi-awarded actress na si Jaclyn Jose. Kabilang dyan si Andrea, Andrea Torres na ibinahagi sa I G story ang ilang clips ng The Better Woman kung saan gumanap sila bilang mag-ina. Nagluluksa rin si Kylie Padilla na ipinost ang picture nila ni Jaclyn, na gumanap din bilang kanyang ina sa Bolera. Nagpost din si Katrina Halili ng picture nila ni Jaclyn kung saan magkasama sila sa The Originals.
Nagpahatid din ng pakikiramay ang Cruz Brothers na sina Rodjun at Rayver sa pamilya ng veteran actress. Nagpasalamat si Direk Adolfo Alix Junior sa kanilang pinagsamahan ng multi-awarded actress. Nakikiramay at nalulungkot din sina Gladys Reyes at Gardo Versoza sa pagkawala ng kanilang kaibigan.
So well-loved.
I know.
Oh, and well-respected.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.